Alam mo ba yung ibig sabihin ng tanga, ha? Alam mo ba, ha? O sige, pakinggan mo ko. Pakinggan mo ko. Huwag mong patayin, di pa nga akong tapos. Pakinggan mo ko, ha? Ha? Alam mo ba yung ibig sabihin ng tanga, ha? Alam mo ba? Pwede magtanong. Hindi ko alam eh. Oo, alam ko naman eh. Huwag kang makulit. Alam ko. Alam na alam ko. Ano nga yun? Hindi ko alam eh. Oo, nandito pa siya. Oo, kasama ko eh. Oo, nandito pa siya. Kulit mo talaga, no? Oo nga, nandito pa. Ay, oo, umalis na pala. Sorry. Oo, pupunta ako dyan. Tayin mo ako ah. Pero may problema ako eh. Pwede ba bigyan mo ako ng pamasahe? Wala kasi akong pamasahe. Sasama ka? Tara, punta na tayo. Go! Samahan mo naman ako. Oo, pupunta tayo sa bahay niyo. Ay, sorry, nandyan ka pala. Hindi mo ako masamahan kasi nandyan ka sa bahay mo. Huwag kang magbiro. Nakakatawa ka na eh. Sobrang nakakatawa ka na. Yung mga biro mo. Sobrang nakakatawa. Nakakatawa. Bye.